Pag-usapan po natin ito ha, dahil meron pa hong mga eskwelahan na naka-cancel o nakasuspend ho ang klase. Ang alam ko dito sa may Laguna, di ba? Kay uh, Governor uh, Sol, hanggang at trenta yun, di ba? Hanggang katapusan. Ayun. Pag-usapan ho natin, nasa linya po natin ngayon ang uh, Teachers uh, Dignity Coalition, si uh, Chairman Benjo Basas. Sir Benjo, magandang araw. Kumusta na po kayo?
Yes, uh, Sir Dennis, magandang umaga naman po. Magandang umaga sa lahat ng tagapakinig natin. Mga nanonood, po, okay na okay lang naman.
Iyo. Ah, okay. Oo, oo nga, oo nga. Tayo po yung napapanood din sa buong Pilipinas sa magitan ng Aliw Channel twenty-three. Sir Benjo, bago ko hugutin itong issue ng uh, tungkol sa pag-cancel ng uh, klase, uh, kung, kung yan ay uh, dahilan yan ay uh, yung flu-like uh, illnesses o kaya yung mga nangyayaring lindol, yun hong last na pinag-usapan natin regarding ho dun sa ano, uh, yung reading at saka yung comprehension ng mga bata. Kumusta na ho yun? Ano na ho ang uh, nangyari din sa issue na ito, Sir Benjo?
Uh, well, tuloy-tuloy po po yung program ng DepEd, no, to arrest the problem po. No? Uh, in fact, right now, on ongoing yung ating uh, ARAL, no, uh, implementation.
Opo.
Ito yung uh, alternative learning and uh, accessible, no, uh, learning, no?
Mm. Mm.
Uh, yeah, no, um, recovery, no? Yan po yung uh, purpose niyan at uh, yan po ay ginagawa naman ng DepEd, no, for the purpose of, uh, of course, no, ma makuha natin yung mga nawalang uh, mga araw, no, sa pag-aaral ng ating mga bata.
Mm. Araw. Oo. Ito na ho.
At marami rin ginagawa po yung ating mga schools po tungkol po dyan.
Oo. Oo. Pare-parehas na ho ito. Reading comprehension, science, at saka math.
Yes po, basic po. Na, yan po yung tatlo, yung tatlong tatlo po na yan, ano po, no, yung uh, reading, no, uh, language, no, ibig sabihin na uh, Filipino, yung English, yung mathematics at saka yung uh, science.
Opo. Okay, that's very good news. Okay, puntahan na po natin ito. Uh, ano pong nararamdaman? Ano ho ba? Kayo ho ba isa sa mga nag-suggest na i-cancel muna yung uh, face-to-face classes at pumunta muna dun sa online, asynchronous? Yung uh, itong uh, uh, dahil daw sa uh, earthquake o dahil daw sa flu. Kayo ho ba, sa, sa inyo ho bang grupo, isa ho kayo sa mga nag-suggest, uh, Sir Benjo?
Well, uh, medyo hati rin naman po kasi talaga, no, yung aming mga miyembro hindi po dyan, no, but, but uh, of course, ang pinakamalaki nating uh, consideration po ay talaga namang medyo meron po talaga tayo ngayong mga pangamba, no, yung ating mga mag-aaral, uh, mga magulang, and even our teachers po, di ba?
Opo. Mm-mm.
Dahil nga dito sa kumakalat na sakit. No? So, yung ginawa po ng uh, DepEd N C R, no, para sa Mar- Lunes at Martes, Preventive po yan eh, no? Ang kung maaalala po natin, ang, ang sinasabing layunin po niya, no, ay uh, makapaglinis sa mga paaralan, ano, ayusin yung mga paaralan, ma-check din, ano. So for for um two things po, yun nga, yung yung doon, no, sa pagkalat ng uh, flu-like uh, uh, illness po, no, sa Metro Manila, and then of course yung kinatatakutan ano po na lindol, sapagkat marami po eh, no, maraming naitalang lindol nung etong nakalipas lamang na lalabas sa tatlong linggo, no, na sunod-sunod at ma um, kumbaga, no, uh, mapaminsala, no, yung marami dito, no, specifically of course dyan sa Davao Oriental at dyan po sa Northern Cebu, no.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya naman po medyo natatakot, no. Pero sa totoong buhay, ang binabanggit po namin dito sa Dennis, kinakailangan din naman tayong maging ano eh, no, mag- i-consider natin yung lahat-lahat, no?
Mm-mm. Tama.
We cannot just uh, suspend face-to-face classes, no, like that, ano po, nasabihin natin, like, uh, of course, natanong mo kasi example, yung sa, yung sa Laguna, eh, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Ang haba po niyan.
Oo, oo.
Ang haba na, na suspension ng face-to-face classes yan, ano?
Okay.
Okay lang naman sana kung naka-ready yung ating mga yung ating mga paaralan, yung, yung ating mga magulang, and of course, yung ating mga pamilya, yung mga mag-aaral po natin. Naka-ready ba tayo doon sa modular at saka online, sa alternative delivery modes, no po, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ganyan po kahaba, that's, that's uh, well, almost three weeks. Ano po, tapos considering na, na yung um, susunod na linggo, no, uh, in fact, next week na nga po ito, no, uh, eh, meron na po tayong uh, periodical examination, ano po, yung second quarter examination.
Oo nga. Oo nga.
Kaya medyo pag-aalangan po eh, no? Kaya uh, uh, alam mo, panawagan namin sa Dennis, no, dapat ikonsulta, makipag-coordinate yung mga L G U po natin doon sa mga DepEd official sa field, no, or doon sa central office, no, at saka sa D O S T.
Mm-mm.
No, lalo na yan, ano, uh, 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 I'd like to be particular, of course, no, dyan sa Laguna pa rin, eh, binabanggit doon, nakaambang lindol, di ba?
Mm. Oo.
Uh, we cannot just scare the people, <laughs> di ba? Sabihin natin na nakaambang lindol. Kasi talaga namang anytime pwedeng tumama yung lindol, di ba? Eh kung anytime pwedeng tumama yung lindol, the, the, the logic would be, hindi na tayo mag face-to-face classes.
Oo.
Di ba? Mula ngayon hanggang kung kailan man, dahil anytime nga pwedeng tumama. Eh paano kung uh, after malit yung face-to-face classes sa uh, suspension? Eh lumindol, di ba? Eh di, may problema tayo dyan, di ba? So, dapat po, uh, titimbangin po natin itong lahat.
Oo.
Uh, of course, this is popular. So, this is popular.
Mm.
Nakita ko sa comments ng mga tao eh.
Mm. Mm.
Tuwang-tuwa kay Governor Sol, ano po, no?
Mm.
Tuwang-tuwa, di ba? Ah, kasi mas mabuti nga naman daw yung, yung nawalang learning eh mababalikan.
Mm, mm. Mm.
Totoo yun, ano?
Mm.
Pero yung buhay, kung sakasakali, eh, na maibabalik.
Mm.
Totoo na naman po yun, di ba? Pero parang ano eh, parang scare, no? Tactics, no? Para, uh, and this is popular again, ano po? Pero titignan po natin dapat yung lahat-lahat, no? Yung lahat-lahat ng consideration, and of course, the proper context, no, of um, everything, no? Uh, when we decide to um, cancel or uh, suspend face-to-face classes po.
Sa bagay, hindi naman siya deterrent ng lindol. Ibig, hindi ibig sabihin na kapag nag-suspend ka ng klase, eh hindi na mata, hindi na matutuloy yung lindol, Sir Benjo.
Exactly, exactly sir. <laughs> Opo, opo. Ah, in fact, nakita nga ho natin, alam mo, Sir, Sir Dennis, no?
Hmm.
Ito, pinupuri ito, no? Nakikita ko po social media and even nung, nung ating mga, itong ating mga, mga bata, eh, di ba?
Oo. Mm.
Nakita po, no, yung kahandaan ng mga bata, yung mga batang mag-aaral, di ba? Kahit yung isa nga, yung sa Cebu, di ba, nasa, nasa computer shop, eh. Anong ginawa ng bata? Duck, cover, and hold.
Mm-mm.
Di ba? Ibig sabihin, natutunan nila ito sa eskwelahan.
Totoo yan. Totoo yan. Mm.
Kaya dapat nga po, itong, itong mga araw na meron pa tayong pasok, di ba? Ah, na meron tayong klase. Gaya ngayon po sa aming eskwelahan mismo, dito sa Caloocan High School.
Mm.
Ba, meron kaming simulation mamaya. Yung ba, ibig sabihin nito, uh, i- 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 maximize din natin, ano, yung class days, di ba, para turuan din yung ating mga bata, no, kung paano maging handa.
Mm.
Kasi tama ka, hindi, hindi naman natin maiiwasan yan. And um, <laughs> nothing can deter <laughs> no, itong, itong mga paglindol po na to.
<laughs> Tama.
Pwede lang natin gawin eh, sa situation na yan, ano yung pwedeng gawin na skill na dapat matutunan ng ating mga bata.
Alam mo, totoo yan, Sir uh, Benjo. Kasi nung dati, uh, meron akong isang nakausap na uh, eksperto. Ang sabi niya, lalo na yung mga dumaan sa kalamidad, yung mga baha, yan, grabe-grabe baha, grabe. Ang unang pampabalik sa realidad ng buhay para nalalaman na na nakaka-move on ang buhay ay ibalik yung mga bata sa klase.
Opo, opo, I agree po, I agree po. No, kasi talaga dito, comprehensively, at least tinuturuan natin eh, di ba?
Oo.
At saka yung, yung lesson din po, di ba?
Mm-mm.
No, yung, alam ba, yung lesson ng Yolanda sa atin, nakita ho natin kung paano natuto yung mga kababayan natin sa Region eight.
Oo.
Yung Ondoy at uh, yung Ondoy, no, dito sa Pasig at Marikina, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Nakita rin ho natin kung paano din nag-improve, no?
Mm-mm.
Yung mga L G Us po natin dyan, ano, in terms of um, um, disaster risk and uh, reduction management po.
Mm-mm. Mm-mm.
No? So, may mga ganon. Kaya dapat education po, eh, no? Kasi wala tayong magagawa.
Tama, education.
Diba? Oo, tayo ay nasa Pacific Ring of Fire, no? Alam naman po natin yan, pinakamaraming lindol sa buong mundo, pinakamaraming uh, pagsabog ng bulkan dito sa region po niya na tinatawag po na Pacific Ring of Fire.
Mm-mm.
So, hindi po natin na maiiwasan, ano? Pero <laughs> yun lang, no? Pag sinabi natin, wag na tayo magklase dahil kawawa yung mga bata pag lumindol. Hindi natin alam kung kailan lilindol, eh.
<laughs> Oo, tama.
Diba?
Oo, tama.
Pag nalit itong suspension po na ito at pagpasok na, eh, pwede rin lumindol doon eh.
Oo.
Yun nga po yung sinasabi ko. Ang logic nito, wag na nating papasukin ng mga bata sa klase.
Oo. Dahil hindi natin alam yung lindol, wag na natin papasukin. Parang ganun yon, Sir Benjo.
Opo, ganun po yung lumalabas sa logic po.
<laughs>
No, uh, me- me- medyo malungkot.
Oo.
I, I don't want to be, to, to, to sound like ano po, no?
Oo.
<laughs> Pero ganun po eh, di ba? Kaya kailangan po natin talagang ikonsidera. Doon nga po sa aking latest post, so sabi ko nga po, at least, yung yun naman nating mga L G Us, dahil sila ay, ayon po sa panuntunan, sila ang may kapangyarihan, ano, na, na magkansela ng face-to-face classes or even uh, work, di ba?
Mm.
Eh, dapat naman po eh, maging responsible enough, no? Na i-consult man lang, di ba? Sa ating mga DepEd uh, officials. Kasi, well, ang education, mas alam to ng DepEd officials.
Mm.
Ano po?
Mm.
Ang tungkol naman sa uh, geosciences, mas alam po ito ng D O S T, no, ng P B O C, di ba?
Mm.
Yun, konsultahin po natin. And ako po, no, sa totoong buhay, kaya hindi ako nag nagsasabi po dyan na dapat i-cancel ng face-to-face classes or what, or not actually, uh, I, I do not, no, um, uh, well, also, no, I, I, I do not, um, ano naman, ano po, uh, kumbaga, recommend naman, ano, na magtuloy-tuloy, no, yung mga face-to-face classes, no, lalo na doon sa mga area na tinamaan ng lindol, di ba? Pero ako po, naghintay ako, no, Sir Dennis, no, nung, nung recommendation po ng mga eksperto, ng mga scientists po dito, no? We have scientists ng D O S T, di ba? We have engineers, no, structural engineers, no, from D P W H na pwedeng mag-assess, no? O kahit hindi dapat D P W H, na yung mga expert, no, na pwedeng mag-assess, no, ng sitwasyon ng ating mga school buildings, kung ito ba ay kaya ba nito, no? Kung yung ganitong intensity ng lindol.
Yan.
Mga ganun po sana, no? Let's be scientific, no po?
Oo.
Hindi pwedeng mananakot lang po tayo.
Oo, kasi parang, uh, actually parang binuo mo na yung takot nila, Sir Benjo, lalong-lalo na doon sa mga bata.
Hmm. Tama po, tama po.
Oo.
At pag natatakot tayo, all the more, no, that we cannot think, no, <laughs> na um, maayos po, no, in, in times of crisis, in times of uh, disasters po.
Oo nga.
Yan po, sinasabi rin ng mga disaster expert po yan, no? Dapat hindi tayo magpapanik, di ba?
Tapos, tapos, oo.
Pero pag tinakot mo yung population, talaga magpapanik po yan. Ganun po yan.
Oo. Tapos, Sir Benjo, pagdating sa online, hindi naman ganun kaganda internet natin. <laughs>
Tama po, tama po kayo. Di ba?
Oo, hindi naman ganun kaganda at hindi tayo pwedeng, oo, araw-araw nag-o-online.
Uh, hindi rin po talaga, uh, ano yan, mabagal, tapos, yes, exactly. At yung access po, hindi lahat po ng pamilya may access.
Oo, kasi pagdating naman dun sa, tama rin yung sinabi mo kanina, education, ang uh, pwedeng, uh, ang, ang dapat gawin sa mga batang ito, kasama na yung maski flu. Uh, Sir Benjo, uh, may face mask naman at dapat alamin ng mga kabataan kung ano ang dapat gawin para hindi magkaroon ng flu.
Tama po.
Yun.
Tama po, tama po.
Yun. Okay, so paano po yung mga nakakaisip na mag-suspend ng kanilang mga klase sa mga lokal? Hindi nyo po nirerekomenda na mag-suspende. At ang, ang gusto ni po ninyo ay pagtutulungan ng eskwelahan, ng mga L G U at mga local government agencies.
Ganun na nga po. No? At uh, of course, no, yung, yung uh, recommendation, uh, dapat po ay manggagaling po sa mga eksperto. No? Eksperto po sa structural engineering, eksperto po sa um, volcanology, no?
Oo.
O sa geology, no?
Oo.
Mga eksperto po dyan, no? Eksperto po ng D O H, di ba? Yan po ang hinihingi po namin. Sana sa kanila manggagaling. At dapat yung siyensya, yung agham, yung science, no? Uh, ito yung may pinakamalaking konsiderasyon, hindi yung pagiging popular ng isang decision.
Tama.
Ano po?
Yan, okay. Uh, Sir Benjo Basas, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po.
Yes, maraming salamat din po, uh, Sir Dennis. Thank you, thank you po.
Teachers Dignity uh, Coalition Chairman si Sir Benjo Basas.